Good morning mga kaloys! Ito ang ganap namin kagabi. Nag-gym kami ng aking panganay na anak. Challenge accepted! O, di ba? Akala niya uurungan ko siya. <laughs> Charis. Pero sumakit yung katawan ko kinabukasan. Ito naman kasi ng anak ko, gustong-gusto niyang magka-abs. Pangarap niya magka-abs. Ako naman, medyo lang, slight lang. Kasi ang gusto ko yung hindi ako napapagod pero may abs. Pwede ba yun? <laughs> Ayoko minsan mag-gym kasi nga, ang daming machines dito and baka mamaya mabagsakan ako, ang bibigat pa naman. And, pero hindi naman, kailangan ko lang magpa-assist sa mga nag-a-assist dito sa gym. Siyempre, paano ka matututo kung hindi ka magpapa-assist, diba? Kaya naman, nagpatulong kami. At etong hawak ko na to na machine, ina-adjust pala yung mga level ng bigat na depende sa preference mo. Kaya kung matanda ka na, pwede naman eleven kilo lang. Kaya yun nga yung nilalagay ko lagi, eleven kilo. Merong higher, pero start small muna tayo. At ito ang favorite ko sa lahat ng machines dito. Para lang akong naglalaro, nagsuswing-swing lang. Hindi ko alam kung anong effect nito. Pero siguro sa bewang or and sa hands na din. Medyo nahirapan daw dito si Blessa. So hindi niya al- abot yung grip niya. And ayan, meron ding sit-ups para mas madali. Nakailan lang tayo dyan. Hindi naman natin kinakareer ito. Kasi hindi talaga ako pala exercise. <laughs> Charing. Pero pag may kasama naman, kayang-kaya natin yan. Let's get it on! Challenge accepted! <laughs> O, diba? Masarap kasi may kasama kapag ka nag-exercise ka, ano. Kasi meron kang taga-push or accountability buddy. Pag, kapag napapagod ka na, nahihirapan ka na, o may magpupush sa'yo, sige pa, kaya mo yan. Kahit na ang sakit-sakit na ng katawan mo, sasabihin pa rin niya, kaya mo yan. Ganyan din sa ating buhay, spiritual man or physical, kailangan, kailangan natin ng taga-push, pusher, char. <laughs> Ayan nga, trinay ko din ang weightlifting, o diba? So, ko yung nakikita yung muscle. At nagtry din tayo ng parang si Manny Pacquiao tayo dyan. O, diba, hindi ko matamaan. <laughs> At eto nga, meron ding hila-hila. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam mga tawag sa mga machines nila. Pero ganyan daw yan. Meron ding weights na binubuhat. Ayan, para sa puwet daw pala yan, sabi ng anak ko. Kasi ganyan pala yung style. Iba yung style ko <laughs> na pagbuhat. Style-style pa pala to, di ba? Ang hirap pag first time mo. Ayun lang muna, guys. Thank you for watching. Bye for now.